I'm sorry that I stole your car and got those tattoos on my arms that don't Maybe you should pull the
Dahil tubig na yung kailangan niya, mga Yan, gawin daw ng pana, kaya lang maiksi. Isa pa, isa pa. Bebe. Bye. Bye na muna. Nagdugo na ang tuhod ni Amang, ayun. Dahil sa sampinit, ayun, napakarami. Bye na muna, magta-time lapse tayo. Si Amang, kahit saan nakatingin. Bye. Oh. Nakabuntot rin sa amin si Christine. Ayun, may kahoy man. Ayun. May kahoy. Subukan natin kung ito na ba yun. Aday. What's up, guys? Good morning. Welcome back sa aking channel. Ngayon ay may hahanapin kami ni Amang. Ayan si Amang. Tama na. <laughs> May hahanapin kami ni Amang dito sa taas. Yan. Itong pupuntahan namin, guys, lumang piggery noon. Maliit pa ako, meron na to. Ayan, may mga semento. Sabiya, silabot. Ini kay silidikay. Sabiya, regom. Ayan, mga lumang semento, guys, na tira noon. Titingnan sana namin ni Amang kung pwede pa maspatan ng skate. Kaya lang, medyo bulok na, kaya parang wala nang space na pwedeng mapaglaruan ng skate. Ayan, medyo masukal na, guys. Papasok tayo sa loob. Magta-timelapse nga pala tayo, guys, para makatipid tayo ng storage. Bye na muna, mamaya ulit.
Ayan, medyo nakakatakot kasi si Amang hindi maglakad, kundi ako lalakad. <laughs> Tara na. Balik tayo sa baba, balik sa baba. Kasi medyo nakakatakot doon na, guys. Ayan, dito tayo. Ayan, lumang semento, guys. Titingnan namin kung ano meron dito. Aray! <laughs> Slide, slide na slide lang. Ikaw una. Manood lang kayo, guys. Panoorin nyo anong meron na masusumpong, makikita, mahahanap namin. Jesus Christ.
Tingnan mo.
Sige na. May lumang kahoy. Ayan, kwarto-kwarto yung mga semento dito, guys, kasi ito yung lumang piggery noon. Ewan ko ano meron dito. May mahanap kaya kami na gawing pana ni Amang. Ayun, may baliti din, guys. Ayan. Medyo nakakatakot kasi may baliti itong banda, guys. Ayun yung malaking kahoy doon. Kaya, iniwas tayo, kuha tayo ng ibang daan. Hanap tayo ng ibang daan. Huwag doon. Wala na. Kala ko pa naman, pwede pa ma-spatan ng skate dito, pero hindi na pala. Wala. Wala daw. Ayun, wala daw pwede namin gawing pana ni Amang. Wala kami makita. Oh. Hindi na pala siya tulad dati na inaasahan ko pwede pa makapag-roll dito, pero sa tingin ko medyo mahirap na linisan, guys, kasi napakasukal na, marumi ang dami ng kahoy. Ayan, yung piggery tinubuan na.
Mga kahoy sa gitna. Kaya hindi na pwede. Diba? Dahil sa tagal, kaya nasira na ito, guys. Wala kami mahanap ni Amang. Halos naputol ng mga kahoy na ano, pwedeng gamitin. Yun. Amang, wala na daw. Oh, wala na. Ayun, mukhang wala kaming makikita ni Amang. Puro lumang semento. Puro lumang semento lang nandito. So, patuloy pa rin tayo sa paghanap ng kailangan natin. Diba? Ayan. Di namin alam ni Amang ano meron, wala kami daanan. Walang madaanan, medyo masukal na. Balik, balik, balik. Babalik sa daan, dinaanan namin, guys, kasi wala kami makita na daanan. Mukhang na-corner kami. Eh, maggulay muna si Amang. Ampalaya. Wala na. Gulay na ampalaya, pinipitas lang kung saan, basta dito ka sa probinsya. Hey. Ayan. Pero pag sa city to, binibili na yung dahon ng ampalaya, guys. Dito, libre lang, ha? Libre lang yung ampalaya na pipitasin sa tabi-tabi. Ayun, oh. Sige. Oh, marami doon, guys. Ayan. Pakukuha natin kay Amang. <laughs> Ayun. Hop. Hop. Yan, ampalaya. Sige, kunin mo lahat. Sige. Op, op. Sige pa. Sige.
Imbes na maghanap kami ng gawing pana, ampalaya yung nakita namin. Kaya, ayan. Gulay ni Amang. So, mamaya ulit, guys. Kasi medyo ano yung daan. Ayan. Inikot lang namin yung ginalugad namin yung loob ng lumang piggery. Lumang piggery. Dito sa piggery. Sa Kusiong Dos, Maguindanao.
Ay, baka hindi ampalaya yun.
Oh. Kala ko kasi hindi ampalaya, guys. Kasi may parang ampalaya din. Ayan. Kala mo ampalaya pero hindi pala. Ayan. So mamaya guys, mamaya ulit kasi susungin namin to. Medyo masukal. Ayan. Maghanap kami ng daanan ni Amang. Bye na muna, magta-time lapse tayo. Si Amang, kahit saan nakatingin. Hindi. Bye. Oh. Oh, bye naman daw. Ito hinanap namin ni Amang na lumang kahoy na gagawing pana. Titingnan natin kung may makukuha tayo dito, guys, kasi ito na oh. Susubukan namin hukayin kung mayroon bang ugat kasi yun ang gagamitin namin na gawing pana, guys. Mamaya ulit, guys. Bye na muna kayo, makati na, guys. Bye na muna. Ay, hindi pwede. Ayan. Ay, hindi pwede, guys, kasi malambot siya. Ayan. Hindi pwede gawing pana kasi medyo malambot na kahoy to. Oo. Dapat yung matigas. May bulo na ako dala. So, mamaya ulit, guys. Bye naman na. Ayan, hanggang ngayon wala pa kami nakita, guys. Medyo mas ano na. Nasa gitna kami ng maraming damo na maraming tinik. Ikot tayo doon. Dali, uwi tayo kung wala.
Ayan guys, maraming tinik guys. Kaya lang, kailangan namin lumabas dito. Kaya tuloy lang sa paglakad. Di ba? Maraming tinik. Aray. Ito yung daanan na pahirap-hirapan tayo. Kristen? Kristen? Ayun, wala na naman daanan. Patay na. Saan tayo magdaan, Mang? Napakaraming sampinit, guys. Sampinit. Sampinit, guys. Yo. Maliit. Ito. Naku po. Ano meron dito? Parang hindi na kami palabasin ng mga sampinit na to. Agoy ka. Wala.
Mama.
Si Amang paunahin natin sa maraming sampinit. <laughs> Siya daw mauna kasi gusto niya dito kami magdaan. Yan. Napakarami dito. Naku po. Na? Pahirapan na paglabas. Ano yung tuhod?
Nagdugo na ang tuhod ni Amang, ayun. Dahil sa sampinit, ayun, napakarami, guys. Kawawa nga Amang, ito na. Kailangan kasi namin makalabas doon, guys, kasi hindi natin alam kung ano meron. Baka mamaya, eh, may alam nyo na, di ba? Ta-time lapse tayo, guys. Ta-time lapse tayo, guys. Mayay. Mayay daw. So yun, guys, buti na lang nakalabas kami doon sa Lumang Piggery na yun. Kaya lang maraming sugat si Amang kasi ako meron din. Maraming damo na may tinik, guys. So lilipat kami ni Amang sa ibang mayroon yung mga hinahanap namin. To subukan namin doon sa taas. Yan, bye na muna, guys. Mamaya ulit. May gaya di sa malad kay Fofo. Dakal ni kay gari ni hay. Pa, apa na ini gilalo na began.
Walu getau bawa tu.
Apa, walu getau?
Oo.
Bawa gari he?
Oo.
Nah, pira getau nga?
Ada ruah polo.
Ay, apa man ruah polo. <laughs> Nah,
wai amo gina si walu.
<laughs> Walu. <laughs> Nah, my God. Ala, Christine. Christine. Medyo uhaw na si Amang, kaya napaupo. Baka kasi, guys, meron dito yung hinahanap namin na pampana, gawing pana ng isda. Bye na muna, mamaya ulit, bye. Bye na muna. Ayan, guys, patuloy tayo sa paghanap ng gagawin namin pana ni Amang. Hanggang ngayon, di pa kami nakakita ng kahoy na pwede gawin. So, magta-time lapse tayo, guys. Bye na muna.
Ayun. Kikita niyo yan? Ito yung hinahanap namin ni Amang. Ito. Ito yung lumang kahoy na pwede to. Okay. Okay daw sabi ni Amang. Ito. Yan. Ito guys, ito yung hinahanap namin ni Amang. So, huhukayin na muna namin. Magta-time lapse tayo guys. Bye na muna. Ayan na, nakakita na kami. Sa daanan lang pala. Ha? Bye. Bye na muna guys. Yan, kaya lang medyo maiksi na nakita ni Amang. Hukay niya, kaya hindi pa pwede yan. Yan, gawin daw niya pana, kaya lang maiksi. Isa pa, isa pa. Bebe. Bye. Bye na muna guys. Ayan guys, dahil nauhaw si Amang sa kalalakad namin, may naisip siyang paraan na papatong ako sa ano niya, balikat, tapos kukunin namin yung isang butong. Kasi uhaw daw siya. Yan, sandali guys. Okay. <laughs> Success guys. Uhaw daw si Amang kaya iinom muna siya. <laughs> Muntik pa ako mahulog. Yan, uhaw daw siya kaya iinom muna ng tubig ninyo guys. Hindi na daw uso yung ngipin na balat-balatan niya ng ngipin. Ah, iinom na si Amang. Diba? <laughs> Ako din daw, iinom din daw ako.
Dahil tubig lang yung kailangan ni Amang, kaya tinapon niya yung konti lang yung laman. Bye naman na, guys. Guys, dahil nakadaan kami sa isang maliit na ilog, sapa, liligo daw si Amang. Oh! <laughs> Naligo si Amang sa sapa, guys. Ayan. <laughs> Tatalon si Amang, tatalon. Magda-dive daw siya, guys. Yan. <laughs> Okay. Ay, tumbling, tumbling, tumbling natin si Amang. Hey. <laughs> Ayaw magtumbling ni Amang, guys. <laughs> Naligo siya kasi mainit daw. <laughs> Yan. Ligo si Amang. <laughs> So, maraming salamat sa panonood nyo, guys. At huwag nyo kalimutan mag-iwan ng like, dislike, comment, at i-share nyo na rin kung gusto nyo i-share, guys. At huwag nyo kalimutan ding mag-subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe. Subscribe sa aking channel at i-click na notification bell para lagi kayong updated sa mga video na i-upload namin ni Amang. Bye bye!